Mapagpalang araw na naman sa atin lahat, mga katadtad. Welcome back to my channel. Another day is another pagtitinda naman tayo. Ayan. Dito tayo sa tindahan, no? At magkakalas na naman tayo ng ating baboy paninda. Let's go. At dito nga, mga katadtad, no, ay hindi na natin pinatagal to. Kakalasin na nga natin to o didibo na natin itong isang buong baboy na ating paninda sa araw na ito. Ayan. At kung bago lang kayo sa aking channel, mga katadtad, no, ay mag-subscribe kayo para updated pa kayo sa ating masusunod pang mga videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga ginagawa bilang isang tindero o diskarte tindero, mga katadtad. Ayan. At dito nga, mga katadtad, no, ay magpuputol na tayo ng ulo ng ating baboy paninda sa araw na ito. Ayan. Dito sa pagputol ng ulo, mga katadtad, no, ay hahanapin nyo lang ang pinaka-join. Ayan. Pag nahanap nyo na yan, ay turo diretso na lang yan, mga katadtad. Napakadali lang po ang pagputol ng ulo. At hindi na nga tayo dito nagagamit ng panaga. Gawa ng sinusundan nga lang natin yung pinaka-join. Ayan. So, ayan, mga katadtad, no? Ayan, samahan nyo naman ako sa mga kaganapan sa araw na ito dito sa aming meat shop. At para mangyari yan, mga katadtad, ay panoorin nyo ito hanggang dulo. Ayan, let's go!
At siyempre mga katadtad, no, pagkatapos na pagkatapos natin magkalas o magdibon ng ating isang buong baboy, ay ito, lilinisan lang natin na maigi itong ating karne. At nakikita nyo mga katadtad, no, kinakayod ko yung balat ng ating karne. Sa ganun mga katadtad ay mapanatili natin ang kalinisan ng ating karne na ititinda. Ayan, ito ang sinasabi ko sa inyong araw-araw ay diskarte natin sa pagtitinda. At kahit manasaan tayo o sadyain man tayo ay talagang pupuntahan tayo ng ating mga solid kasuki mga katadtad pag nakita o naranasan nila na maganda ang kanilang binibiling karne at malinis. Kaya saan man tayo magpunta mga katadtad o saan man tayo malipat ay talagang susundan tayo ng ating mga solid kasuki. At dito nga mga katadtad, no, napakalayo ko na sa palengke at napakalayo na rin sa ating mga solid kasuki ay talagang sinasadya pa tayo dito mga katadtad. Kaya bukod sa medyo mababa na yung ating bintahan dito ay ang habol pa nila dito ay yung maayos at magandang serbisyo natin sa kanila. At dito nga mga katadtad ay talaga namang sa nakikita nyo lagi, no, sa araw-araw na ating ginagawa dito sa meat shop ay hindi tayo nagbibigay na talagang hindi malinis ang ating karne. At ako nga mga katadtad, ayaw na ayaw ko po yung ibibigay natin na may balahibo pa. Sa ibang palengke kasi mga katadtad, no, kahit ako mga katadtad ay nakakabili rin ako pag halimbawa wala tayong ano, no, pasok ay namimili rin tayo sa ibang palengke. At yun nga, minsan ako nakakaranas din ako ng binibili kong karne ay talagang may balahibo pa o madumi pa talaga mga katadtad. Kaya yun, hindi lang na natin inaano yun, ano, hindi katulad ng iba kasi siyempre naiintindihan rin natin sila kasi kanya-kanya naman tayo ng diskarte. Pero dito sa ating mga baguhang butcher, no, sana maging ano to sa inyo, maging aral, no, o gusto ko magkaroon pa kayo ng dagdag idea kung paano natin ihanda ng maganda o malinis ang ating karne na ititinda. Ayan, mahalaga po ang malinis ang ating karne na ititinda mga katadtad. At dito nga sa diskarte ko na ito mga katadtad, no, sana may nakuha kayong konting aral o konting kaalaman o dagdag idea sa pagtitinda ng baboy paninda. At dito mga katadtad, no, ay nag-slice ako ng ating order na pandinuguan mga katadtad. May order pala sa atin dito na 3 kilo. Kaya yon, pagkatapos na pagkatapos natin ihanda ang ating baboy paninda o kalasin, no, at linisan, ito, in-slice na natin ang ating pa-order na 3 kilo. Kaya tara mga katadtad, samahan nyo ako magtinda sa araw nito. Tara, let's go!
At pagkatapos nga natin dito mga katadtad mag-slice ng ating hinihiwa na 3 kilo, no?
4, 5,
Ito si Solid Kasuki natin ay napakaaga. Kaya tara mga katadtad, samahan nyo ako makipagkulitan dito.
Bigyan kita ng pinakamagandang liempo din.
80.
At ngayon nga ay talagang napapangiti tayo dito gawa ng pag ito si ate ang
3, 8, 80.
Huwag masyadong makapal ha.
nabili o ito at ating kasuki, no? Ay talagang
Ikaw, namimili ka.
Para ano, para matagal.
todo ang ating biruan dito. Kaya tara, let's go!
Yung tipong hindi pa nasahid sa uling, luto na.
Yep.
Maraming dadamputin si ano ha.
Paano kung wala ka na?
Ikaw
Doy.
Huh?
Maraming dudukutin dito ha.
Hayaan mo kasi dukutin eh.
talaga.
Di ba mo na yun, no?
Padukot.
Kapain pwede pa, no?
Ano pa?
Pero dukot, delikado, baka masugat, no?
Delikado pala yun.
Kapag kapain lang. May kamay pang ganun eh.
<laughs>
Masyadong ano, garapalan. <laughs> Walang thrill. <laughs>
Nadada naman sa magandang usapan eh, no?
Masyado kasi si Dodoy, no?
Ba't kayo ha?
Bingo! Parang sinukat sa alabang, ano?
Paano yan?
Mura lang yan sa'yo.
Ano nga?
Oh, 585.
Sige.
Bulang, no? Patayin pa, hindi na?
Di ba? Ayan ganyan.
Sakto lang, eh, no?
Hindi oh.
Hati na.
Okay. Ayan. Hindi malakas mamaya.
Iyaw, sarap iyaw.
Pero ang dabis na dito, kinilaw eh.
Kinilaw.
Pwede ba?
Sawsaw sa ligaya na walang hanggan.
May kapa-kapain na nga. Thank you, Lord.
Ah, okay.
Taas yung dahil. Wala. Wala. Ano yun ah? Baka
Gamitin tayo yung
Ha? Baka.
Ilan?
Ito nga, ito. Isang giniling, isang pork. Op. Brad, pag nahirapan yung sa taas na sumakay, taas, taas na box. <laughs> Mati ka. Uy. Ito, kumain na ng pagkagay ko.
Bago tayo dito, ano, hindi kasi nabili dito.
Brad, pag nahirapan yung sa taas na sumakay, taas, taas na box. <laughs> Mati ka. Uy. Ito, kumain na ng pagkagay ko.
Bago tayo dito, ano, hindi kasi nabili dito.
Pumasok ko hanggang dito eh.
Hindi pa plus yung ikot niya.
Pag hugot ko ng bumalik eh.
Pork chop to eh. Pag mo kainin yung karne, sabaw na lang. Hindi yan din yan pa. Rina, sabaw na lang yung sa kanya, huwag kayong karne.
Sabaw.
Ako na. Di ba may isa diyang broccoli ko?
Hmm.
Butang.
Nakain ko sa puta.
Hindi ko naubos. Kakain ako. Ulam ko sana.
Hindi ko eh.
Ayun lang.
Ayun ako sa pagkataan.
Wala na yan.
Alin, alin gataan?
Puso.
Pwede ba ito?
Kumakain ka ba niyan?
Huwag lang kilawin yung kilaw.
Nasa dinuguan yan.
Kinilaw daw ni Dodo. Sarap to. Kahit sa kilaw, sarap yan eh.
Tama ba yung ano ya?
Nagawa nga ako sa bahay.
Maliit pero may taba.
Gumawa ako ng ganyan sa bahay. Pero mas gusto talaga nila adobo.
Adobo yun mamaya, walang paltos yun.
8, 9, 3.
Magbayad na yan?
Oh, 9, 3.
Magbayad na pala?
Oo!
Balance.
Nagbalas?
Ah.
Ba't sa akin hindi ka nagpapalas? Sa kanya nagpapalas ka? Sabi ko sa'yo bukas na sa akin.
But,
Ako dati ng umaga. Kala ko ah.
ribs pa na, ito na.
Sampu na kasi kunin mo.
Ay, matumal.
Kasi
Kahapon nga, tumal eh.
kalahati. Ikaw lang nagkuha ko yun, ano?
Meron doon, baba. Dami doon, baba.
Sa palengke?
Ito baba ito. Hindi. Ito lang natin yan.
Ay, yung kalsada ron?
Oo, baba.
Baba.
Tatlo lang doon. Sa manok, tatalo ko lang sa manok.
Ano?
Medyo mura yung manok ko eh.
Malakas ang manok dito.
Oo.
6-5.